Hello, good morning. Ayan, magdilig muna tayo. Tayo lanta na si aking Wahid Alicia. Ayan oh. Bilog na bilog yan, punong-puno ng bulaklak. Ayan. Ito naman si Sunset Orange, oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Ayan, magdilig, magdilig ngayon. Ito yung aking mga trinim. Ayan, oh. Ano nga ba ang ano nito? Variety, ang ID nito. Sino may alam sa variety nito? Ayan yung dahon niya, oh, green na green. Ayan. Kumpul-kumpul ang bulaklak. Ayan. Ito naman si Lilac. Ay, may bulaklak na rin si Lilac. Oh, ayan, oh, ano siya. Ayan, puting-puti. Ito si Alfonso. Gandang-ganda ang bulaklak niya, oh. Magdidilig ako ngayon dito sa aking garden kasi tinanghali na ako, oh. Hindi pa ako nakadilig. Kailangan diligan kasi pag puno ng bulaklak yung mga yan, kailangan diligan para hindi madry ang mga bulaklak nila. Kasi pag natutuyuan, nadadry sila, nalalagas agad. Kaya ayan. Ayan oh, umaapoy ang mga bulaklak nila. Ito si Fire Opal. Ganda. Mga bulaklak nila. Ito naman si, sino ba to? Limutan ko. Si Angus Gold, oh. May bulaklak ni Angus Gold, oh. Diba? Ayan. Si Usi Gold, ayan. Dami bulaklak dito sa aking greenhouse. Oh, lahat may bulaklak yan. Ganda, ganda. Kaya kailangan magdilig. Ito yung mga bago. Mga ano to, rooted. Hindi pa nalalagyan ng fertilizer yan, kaya ganyan pa yan sila. Ito si Wahid. Si Wahid Alicia, oh. Yan. For sale yan, mga yan. Aking mga, ito si ano, ang ganda, oh. Diba ang ganda tingnan ng mga bougainvillea pag full bloom? Oh. Yan si Hawaii White at si Hawaii Violet. Ayan. Punong-puno ng bulaklak. Ito naman si White Butterfly. Ayan, di ba? Kagaganda.
Samot-sari. Inayos ko na to. Pinagsama-sama ko na yung mga ano magkakakulay. Ayan. Kung sino yung gusto bumili, ayan, ang dami na. For sale to lahat. Malapit lang dito kasi hindi pa naman ako nagsiship. Shipping. Delivery lang sa malalapit dito. Ayan. Ang rooted kong Hawaii White, ang dami oh. Ayan. Ito si Hawaii Butterfly. Ang ganda oh. Ay, Hawaii. Hawaii White pala. Bloom na bloom. Ito si Violet. Ayan. Si ano oh, Red Diamond ko, may bulaklak na ang liit pa. Ito naman, ang ganda niya. Kahit maliliit, ang liit-liit. Ito si Chinese Lantern na ang liliit ng bulaklak niya. Ewan ko, nakikita nyo yan. Bulaklak na yan. Ang Chinese Lantern yan. Isang taon na to. Nabili ko ito, cuttings lang. Isang taon na mahigit, pero ganito pa lang siya kalaki. At least namulaklak na. Ayan o, si Chinese Lantern. Ang cute ng bulaklak niya. Ayan. Ang aking mga halaman dito sa garden ngayon. Diba? Makulay. Ang kulay ng mga bulaklak. Ang kulay. Si Wahid Alicia, oh, talaga naman, dami rin bulaklak niya ngayon. Oh. Lahat ng Wahid Alicia may bulaklak siya. Bloom. Ayan po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking munting channel sa Analyn's Garden Vlog. Pa-hit na rin po ng notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Thank you for watching.